Gipahimag noon sa General Santos City Police Office ang mga motorista nga maghinay-hinay sa pagmaneho o obserbahan mga saktong speed limit pag sa mga school zone sa syudad. Kini aron malikayan matod Pang ang malambigit sa disgrasya ang mga estudyante nga motabok o gikinahanglan sila nga hatagan og dalan. Nagmeeting ta sa TIO, may ato sa Highway Patrol. Ato yung address nga taas taas kita bigin accident, traffic accident. O nga uh, labi na karon balik skwela, excited kay gini kanan, daghan-daghan yung kuan sa sa atong kalsada. Ang mga estudyante gikan sa Fatima National High School dili malikayang mutawok sa dalan ilabi sa panahon sa buntag o hapon. Asa sila nausab ang nagaamping o nagagamit ng pedestrian lane aron nga sila mahatagan og saktong higayon sa mga motorista. Tanaw jud kami sa dalan ma. Gabaktas lang ra. Yeah, Gabay. Mukawog sa dalan. Dili kay na namin na may bayan. <laughs> Okay, isang isa rin. -isa, no? Sabay. Sabay yun. Apo. Wala mo, dili ko matlo. Dili. Ay, nasanay naman ko. Nasanay naman. Kasi kung um, so, nawagan ninyo mga motorista nga, kung hindi mo sa mga diskulahan. Um, ano, nang hinahinay la mo, kaya basing madiskrasya mo din, mabalintong inyong mga estudyante pa, ngapil siya. Tungod ni Ini, ni Apila na usab ang mga ginikanan sa tanang motorista. Nga dili ibutang sa alaot ang kinabuhi sa ilang mga anak ug ang ayang obserbahan ng speed limit o mga karatula nga nakabutang sa mga school zone areas. Ah, uh, lang sa motorista na uh, pagagi sa may school, dandan lang. So, angay ayon nga sila magampi ang mga driver kay mga mga estudyante mga gusto ay gatabok uh, kun ba di mabantayan. Mo ni kasagaran mga disgrasya, mo nga kunting ingat lang gyud sa mga tagusa sa mga driver. Ako lang po nganyo sa mga driver nga Inihinin na po sa mga ng maniyo sa sakinan para nga uh, iwas disgrasya. Nakalatid sa Section 455 sa Land Transportation and Traffic Code nga ang 60 km per hour lang ang allowable speed alang sa motor vehicles sa national roads, 30 km per hour sa city streets, ug 20 kilometers per hour sa school zone ug crowded streets kahibaluan sa matag eskwelahan adunay gimontar nga mga karatula nga nagkanayong mupadagan lamang og 20 km per hour ang tanang motoristang lumalabay sa talunghaan alang sa kaluwasan sa tanang mga estudyante. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Bri Gada News.